Ayan, may ginagawa pa po oh. May mga ginagawang riprap dyan. Okay. Grabe itong bumagsak na to oh. At yan, isinasaayos na po ng ating DPWH dito. Nakaka-relax pong dumaan dito. Kahit pa sabihin mo na, ayan, nakakatakot yan. Kakabahan kasi sobrang taas niyan, oh. Yan po, YouTube at saka sa ano, Facebook. Pero mas active ako sa YouTube, oh.
Yeah.
Jhoe Motovlog.
Thank you po, kuya.
Hey, thank you po.
Ito, Jhoe Motovlog.
Kuya, pwede dalawa?
Ah, sige.
Yun, thank you po.
Dalawa sa'yo.
Ito po yung channel.
Oh, yan. Jhoe Motovlog.
PM.
Yeah. <laughs> Dito pwede.
Shout out Ko.
Pwede dito.
<laughs> Shout out sa mama ko. Sabi ko gagala lang.
Ala, lagot ka. Ang layo ng pinuntahan mo. <laughs>
Kuya, thank you po.
Sige, sige. Ingat, ingat.
Ingat po.
Welcome back to my channel. This is Jhoe Motovlog once again. Today is Sunday and we're here again at Tagaytay City. I'm going to visit again the Barangay Sampaloc, Talisay, as well as the Laurel, and if we still have time, we're going to proceed to Agoncillo. Okay, so ito, paborito po natin ikutin to. At ngayon, ang dadaanan naman natin po ay Tagaytay Talisay Road, ano? Ito po yung isa sa pinakamagandang daanan at ang ganda ng mga tanawin kaliwa't kanan. Pababa na po tayo ng Talisay. Ate, ito po ba yung Tagaytay Talisay Road? Dito po yun?
Ito po, diretso.
Ah, sige po. Thank you so much po. Ayan, napakaganda dito. Ayan. Subukan po natin kung nagawa na dito yung mga daan. Kasi dati may landslide. Ang dami pong landslide dito. Mga napanood natin, ano. Ngayon, titignan po natin kung naisaayos na yung landslide na yon. At kung wala na pong mga saradong daan dito, yung, I mean, yung passable na yung two lanes. Yan. Grabe, kitang-kita po dito yung ano. Yan oh. Stop muna tayo pansamantala. Ayan. Kitang-kita doon yung ano, yung view ng ano, Taal Lake at saka Taal Volcano doon. Okay, sige, diretso na tayo.
Mukhang okay na dito. Maganda na. Alright guys, once again, this is Jhoe Motovlog. And we are here already at Tagaytay Talisay Road. Nag-umpisa pa lang po tayong bumaba ngayon. At ayun nga, naipakita ko sa inyo sa may bandang kanan yung ganda ng view. At ngayon naman, ayan, medyo ramdam, kita pa rin natin yung pinsala idinulot ni ano, no, Bagyong Kristine. Pero hindi na sa gano, hindi ganon kagrabe, ano. Uy, may kainan dun. Okay lang yun, huwag na muna tayong kumain. Busog pa tayo. Alright. Ayan, nag-umpisa pa lang po tayo kaya hindi pa natin masyado nakita yung mga pasikot-sikot. Ayan, nakalagay na. Warning, dangerous curve. Baka mga dangerous nga ang mga curve dito. Ayun. Umpisa na po tayo. Pero nakita po natin ano, may mga nagbibisikleta dun, oh. Ang tibay nila, no, grabe. Yan, ang ganda dito. Yun. Wow. Ayan, may ginagawa pa po, oh. May mga ginagawang riprap dyan. Okay. Sa ngayon po, ano, may masasabi natin na yung clearing operation is okay na. At nagre-riprap na lang po sila. Yun, marami po ditong ano, pwedeng hintuan, ano, para magpalipas ng oras, magpahangin, ayan. Parang viewing deck. Ayan, nakalagay na naman po dyan uli. Warning, dangerous curve. Wow. Ayan, dito yung mga ano, bumagsak, ano. Ayan. Paano ba tayo niyan? Alright guys, ito po. Ayan. Napakaganda dito. Actually, this is my first time to take this road. Alright. Napakaganda dito talaga. Ayun, oh. Meron doon pwedeng hintuan, ah. Oh. Nice. It's a relaxing place, man. Very relaxing place. Yan. Yun. Grabe itong bumagsak na to, oh. At yan, isinasaayos na po ng ating DPWH dito. Sinasaayos na po nila. Oh. At ayan, nilagyan na po nila ng mga net.
Alright, back to you guys. So ayan, nandito na nga po tayo sa Tagaytay-Talisay Road, ano? Ito po yung isa sa pinakamagandang daanan at ang ganda ng mga tanawin kaliwat kanan. Pababa na po tayo ng Talisay at hindi na tayo gumamit ng Waze at saka ng Waze or ng Google Map dahil isa lang naman po yung patutunguhan nito. Diyan naman po sa may barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Okay. Ayan po, oh. Kitang-kita pa rin po dito yung mga ano, yung mga landslide, ano. Although na-clear na yung dito sa daan. Kaya kunting-kunti na lang po yung mga nakita natin na lumagpas dito sa daan. Alright. Alright guys, this is my update today, Sunday, December 15, 2024. And you can see the damage, the aftermath of the Typhoon Kristine. Yeah. It's almost 2 months now. Yan. Marami tayong mga nasalubong na naka big bikes. <laughs> Dalawa lang pala magkasunod. Warning, dangerous curve. Yan, diyan tayo napapahamak sa mga curve na yan. It's very dangerous. Yan, may tubig po dito, no? Napakaswerte ni ate. Ang swerte ni ate. Libre lang ang tubig dito. Hindi po natin alam kung ayan. Ayan po. Grabe. Nakaka-relax pong dumaan dito. Kahit pa sabihin mo na ayan, nakakatakot yan. Kakabahan kasi sobrang taas niyan, oh. Yan po, papakita ko ano, sa kanan, di ba? Yan, at least nalagyan na nila ng net. Pero kahit na pag malakas na malakas ang ulan or wag naman sana lumindol, yun yung nakakatakot dito. So, oh, warning, prone to landslide.
Oh, warning! Prone to landslide. Yan na nga. Landslide nga. Shout natin sa mga kuya. Mga kuya, shout out, shout out.
360 po yan ano.
Ah, 360. Nandyan kayo. Anong pangalan nyo?
Ako po si Emerald Moreno po.
Okay.
Tricks po.
Ah, sige. Shout out sa inyong dalawa.
Ano pong ano nyo?
Jhoe Motovlog.
Yo, Motovlog po.
Sandali, bigyan ko kayo ng sticker. Bigyan ko kayo ng sticker, sandali. Para hindi mahirap hanapin. YouTube at saka sa ano, Facebook. Pero mas active ako sa YouTube.
Yeah.
Jhoe Motovlog.
Thank you po kuya.
Ay, thank you po.
Ito, Jhoe Motovlog.
Kuya, pwede dalawa? Po, ingat po.
Ha? Ah, sige.
Yo, thank you po.
Dalawa sa'yo.
Ito po yung channel.
Oh, yan. Jhoe Motovlog.
Ba, KKBM.
Saan pa kayo galing? Yeah.
Shout out sa mga taga Santa Maria.
<laughs> Dito pwede. Pwede dito.
<laughs> Shout out sa mama ko, sabi ko gagala lang, nagtagaytay na.
Ala, lagot ka. Ang layo ng pinuntahan mo. <laughs>
Kuya, thank you po.
Sige, sige. Ingat, ingat.
Ingat po.
Thank you. Kayo din, ha. Magandang exercise yan.
Sige po kuya.
Okay. Ingat, ingat. Thank you. Ingat, ingat.
Ayan, nakapagbigay tayo ng sticker. Alam nila na Insta yung ano natin, camera. Kaya doon sila nakatingin sa Insta. Meron din naman tayong ano, GoPro. Woohoo! Alikabok! Alikabok ya! Ganda dito guys. Ayan oh. Alright. Actually, first time ko lang na napadaan dito kasi ang talagang dinadaanan ko lagi yung kabila. Yung tinatawag na Ligaya Drive. Yun. Ligaya Drive ang tawag mo sa akin. <laughs> Dangerous curve. Tayo tayo dyan. Diyan tayo napahamak sa dangerous curve na yan. <laughs> Kaya ingat lang. Kuya. Ayan. Mahirap umovertake guys. Sabi niya keep distance. Oo, keep distance na lang tayo. Mamaya. Ayun. Pwede sana. Tingnan natin. Oh. Pwede sana. Kaya lang sinushortcut ni kuya yung ano eh. It's either paunahin natin siya or umovertake na tayo dito. <laughs> Kita ba? Kita ba? Kita mo ba? Ayan, kita. Woohoo! <laughs> Naka-overtake po tayo. Mabagal lang po yan. O, 50 lang. 50 kph lang. Pero siyempre, pag Insta yung gamit natin, kala mo napakabilis na yan. Warning! Dangerous curve again! Alright. Huwag lang masabit sa bahagi yung ating Insta. <laughs> Ayan po, may mga guho pa rin dito. May mga landslide pa rin. Pero napakaganda po niyan. Yan lang naman po yung ating habit. Pag Sunday, makapag-ride. Yan. Importante na makapag ano tayo, busina kahit papaano. Kita ba yung ilaw? Kita. Mini driving light natin, kita yan pag ano, kahit umaga. Yan. Buti na yung may ilaw tayo pag umaga. Ayun. Kasya ba? Kasya yan. Woohoo! Very nice.
Actually guys, minsan lang talaga ako napasama sa ano, yung group ride talaga yung marami, yung SRG. Pero most of the time, mas parang gusto kong solo ride. <laughs> Oh my God, mababasa tayo. Bilisan natin, mababasa tayo. Oh, basa nga! Ano ba yan? <laughs> Ang lakas ng sirit ng tubig doon, nabasa tayo. Lumamig tuloy yung pakiramdam ko. Alright. Sabi niya, slow down daw. Busina. Buti na magbusina tayo kahit kapiraso. Ayan. Alright guys, dito, puspusan po yung paglalagay ng net. Very good. Very good. Good job, good job. Yan. Tuloy-tuloy po yung paglalagay nila ng net para sa kaligtasan natin lahat ng motorista na dumadaan dito. Haha, ramdam ko po talaga yung basa. Alright, another dangerous curve. Ayan guys, kitang-kita na po natin dito yung ano, yung Taal Lake. At ayun yung Taal Volcano. Wow. Ito ang pinaka the best na ano, stopover oh. Ayun, kitang-kita oh. Nice. Parang kaya nga natin paliparin dyan yung drone eh, from there. Pero, oo nga. Kitang-kita talaga. Ba't ba hindi ako nag-stop over doon para magpa-picture? Ayan oh. Kitang-kita natin yung ano, Binitiaw malaki dito. Ayan oh. Saka na yung picture. Ayan oh, parang ang lapit niya. Grabe. Bakit parang ang lapit niya? Parang ang lapit-lapit lang. Anyway, tapusin na po natin ito. Tuloy-tuloy na natin ito. Ayan. Sige po kuya. Go. Go kuya, go. Kasya, akasya. Yan ang mahirap kasi pag ano, pag yung nakakotse tayo, nakasidan, mababa. Unlike pag naka 4x4 or SUV, kitang-kita na natin yung daanan natin. Ayan si kuya. Susubukin ni kuya na umovertake. Ayan. Tingnan mo. Yan si kuya. Mahaba na kasing sungay niya. Ayun. Oh. Tayo din. Ay, huwag tayong sumunod. Mahaba na ang sungay niyan. Tayo hindi pa. Hindi pa tumutubo yung sungay natin yan. Mahaba na. <laughs> Kaya mo yan, kasusunod yan eh. Napakadelikado. Kaya mo, nandito tayo sa likod lang ng truck. Diba? Pag nag-slow down yan o huminto yan, doon na lang tayo. Or yung kitang-kita natin yung ano, dito. Kasi double solid yellow lines yan eh. Talagang not allowed to overtake. Diba? Kung yung dotted lines yan or kulay ano lang yan, kulay puti, naguhit sa gitna, madali lang yan. Ibig sabihin, pwede tayo mag-overtake. Pero ba't ka mag-overtake dyan? Lalo na kung hindi mo kita yung nasa harapan, oh. Diba? Delikado. Delikado yan. Sigsag nga to eh. Sigsag road nga to eh. Ano sa tingin mo? Ano sa pakiramdam mo, Blue? Actually kasi kahapon nagpalit tayo ng bell, nagpalit tayo ng clutch. At pinapakiramdaman pa po natin ngayon yung ano niya. Alright, so kita ba? Kita? Kita? Hindi kita eh. So ang view natin talaga nito, nakaharap lang sa ano. May malaking truck kasi sa harapan. Ang ganda sana ng ano, pag walang truck. Di ba? Ayun. Alright. Kilometer 64. Ibig sabihin, from Luneta Park, 64 kilometers to. Yung layo from Luneta. From Luneta yun. Naku, grabe, ang ganda. Parang ang lapit na lang talaga ng ano. Grabe oh. Alright guys, ito na nga po siguro yung huling ikot, ano, yung huling liko. At ayan, kitang-kita po natin dito yung magandang tanawin ng Taal Lake at Taal Volcano. So, titignan po natin kung saan ang bagsak natin ito. Pero ang alam ko po, ang baba natin ito ay nasa sa Barangay Sampaloc na po ito, ang baba. Pero sisiguraduhin po natin, ano, hindi tayo masyadong sure. Alright, napakaganda. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Instagrammable. Alright.
Actually, ito po yung first time natin na dumaan dito. Kasi ang dinadaanan po natin lagi yung Ligaya Drive or yung tinatawag nila na Sungay Road. Pero ito, ganda din. Ganda ng mga nadaanan natin. At ayan. Ito nga, pababa na po tayo, no? Ilang minuto na lang po siguro yan. At ngayon ko po maipapakita. Uy, may Bellevue din dito. Bellevue. Ngayon ko po maipapakita sa inyo kung saan banda ang baba nito, ano? Ayun. Kita pa rin dito yung mga guho. Ayun, grabe. Yan pala yung sinasabi nila dati na guho. Yun po pala yun. Ayun. Doon po nang galing yung malakas na ragasa ng ano, ng tubig at saka yung mga putik nandun sa baba. Well, naipakita na po ng mga ibang kapatid natin na vlogger yan, yung lugar na yan. At ito yung school. Ito na po yung school, ano. Tingnan natin. Ayun. Ito nga yung school. Ito yung ano. Ala, dito pala ang bagsak nito, ano. Alright, ito na nga yung school. Ayan yung ano, Alpha Mart. Ah, kain nga muna tayo doon kila Joseph. Yan, ito po yung ilog. Ayan, nagawa na po, oh. Naayos na. Galing, naalis na nila yung bara kaya hindi na nagpuputik dito sa gitna. Yun. So, malapit na po tayo kila ano, kila Joseph. Ito po yung kila Joseph. Dito tayo kumain dati. Kikikain tayo ulit.
Alright guys, that's all for today. And if you're new to my channel and you like this video, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so that you're always updated to all of my video uploads. That's all. And keep safe everyone. Goodbye.